Ako, lotto. Kumbaga hindi ko binibitawan yan.
Scatter.
Kumbaga di dyan, kumbaga libangan ko. Lottery din ako. Tapos yung ano, tawag niyo?
Scatter.
Scatter. Libangan ba? Pag uwi ko sa bahay, habang nag-i-scatter, may, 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 may Red Horse, gano'n.
Oo. Oo.
Uwi ako, hindi, hindi malilipas yung bang, ah, buong linggo na hindi ako makakainom.
Ah, okey.
Kumbaga dugo na ng katawan ko yon, kumbaga resistensya. Pero kalaunan, ang nangyari, pagpasok ko dito, madali lang, minuto lang Muslim ka na.
Okey.
Minuto lang, pero mahirap maging Muslim dahil iiwanan mo lahat yon.
Ah, maraming bawal.
Maraming bawal, sugal, sigarilyo, alak,
Pagkain. Pagkain, no? Bawal din.
pagkain ng karne ng baboy, tapos, tapos, ah, yung
Bawal pero tangina may nagsasabong na Muslim dun, 'di ba? May nagsasabong na Muslim din sa'tin, ah. May nagsasabong na Muslim sa'tin.
maraming bawal.
Pumwesto na naman.
Oo, kasi ang pagpasok dito kailangan buo, sincere ka.
Pumwesto na naman.
Bawal pala yun.
Oo, sincere ka.
Bumalik na naman. Lumabas na. May naisip.
Sa pagkain naman, ito tanong ko.
Oo, may tanong pa, may tanong pa, may tanong pa.
Sa pagka sa pagkain sa pagkain, ano ang mga bawal sa pagkain?
Hindi makapag-focus eh.
Ha?
Sa mga pagkain.
Unang-una na yung pinagbabawal na baboy.
Hmm, number one.
Kaya kinakain ng ata ng Muslim sumay.
Bakit naman? Tanong ko bakit?
Ano, may sumay, may sungay.
Yan, maganda kang tanong bakit? Bakit bawal yung baboy sa Muslim?
Earn na rin.
Bawal sa Muslim.
Mo, pen,
Hindi, actually, hindi naman, hindi naman
Guys, nagba-vlog eh.
Proteins.
pinagbabawal sa Muslim ang baboy.
Dito ako pa ma...
Mm.
Pinagbabawal ito sa mga hindi Muslim. Kami mga Muslim, totally hindi kami kumakain ng baboy.
Nandito ah, to, ibibigay mo.
Nung nag-Muslim na kami, wala nang kain, walang kain baboy. Ang mga bagay na ipinagbabawal doon sa mga taong gumagawa ng bawal.
Delta, delta. Delta.
Doon ipinagbabawal.
Echo.
Kuya, may tanong ko, ano ka? Lehitimo? Hindi, lehitimo ka?
Delta, delta. Delta.
O ano, o nagbalik Islam?
Ah, ito yun.
Pattern pen kay ano?
Ah,
Patabi mo, patabi mo, patabi mo, Kuya Uli.
Hindi, ibig, hindi, ibig sabihin kumbaga, ah, nung ipinanganak ka Muslim na
Kay Ma'am Tino. Tsaka kay
ito na yan.
talaga o...
Ma'am Kanya Pakita pen na ano, may proteins na U L B Pakita na I D.
Ito yung sagot dyan. Yung lehitimo, one hundred percent pure Muslim, dugong Muslim, half Muslim, wala ako doon. Dahil walang salitang ganon.
Ano bang I D yung
Walang pure Muslim, walang dugong Muslim, walang uh, born Muslim na
Inborn.
copy mo Delta?
sinasabi na kailangan ng Muslim kasi ginaganapan.
Ay na, tawagan mo rin
Tatay, nanay mo, doktor, matatawag kang doktor kung ginaganapan mo ang pagiging doktor.
Proteins.
Hindi, pero, pero, hindi, pero ibig sabihin yung ano, ah,
Isinasabuhay.
Chan.
talagang ah, ipinanganak ka yung mga magulang mo Muslim na talaga.
Chan.
Katoliko.
Ah, nagbalik Islam na ba?
Apo, balik Islam po ako.
Sir, ma'am.
Pero wala, wala sa ano namin ang, ang family side ko na Muslim o relihiyon Islam.
Ayun. Ay mo na lang, ay mo na lang.
Ano lang yan, last twenty twenty lang yan. Last twenty twenty lang yan yung balik Islam.
Ah, uh, twenty, ah, November
Last twenty twenty.
Bakit, bakit ta- natawag balik Islam?
twenty, December, oh, December pa.
Okey, eh, lang tanong sige pasok.
Oh, okay.
Di ba pag natawag balik Islam, yung iniwanan mo siya tapos binalikan, ganun balik Islam, di ba?
Todo.
Ang salitang Islam, relihiyon.
Mm.
Ang tao, Muslim.
Oh.
Ang totoong relihiyon ng Lahat ng tao, kung babalikan natin ang simula, nagsimula tayo kay Adan at Eva.
Cellphone, ano, si
Oo. Lahat sila, nagsimula.
Tapos na nagnotaryo na.
Oo.
Kaya ni Attorney.
Islam. Hindi Muslim.
Islam, ay Islam pala.
Oo. Islam. Kaya tinatawag na balik Islam. Dahil yung ninuno natin, Eva at Adan, Islam. Kaya balik Islam tayo.
Magtatanong.
Pag sinilang ka ng magulang mo, sasabihin, o ito, sasabihin ng pari sa'yo, di ba? Ikaw binibinyagan ko, ikaw ay ganap na Katoliko. So,
Dati hindi ka pa
yes. So, isinilang kang isang relihiyon mo ay Islam. Ganun po yun, kaya balik Islam. Pero mo, ikaw, Katoliko, siya born again, yung iba Baptist, yung iba Methodist, yung iba Iglesia ni Cristo. Kanya-kanya na, may dahil sa magulang.
Ano, nalulungin yan.
Yun po yun.
Kaya pala pansin pala natin, kaya natin yung bulong na yun. Kaya magsalita ang pare.
Ba't yung ano, yung sa may nakita ko sa Alabang, kasi puro Muslimero yun. Yung mga kanin nila puro dilaw.
Java rice yun, pre.
Ano dilaw? Kanin nila dilaw.
Chicken ano yun?
Pastel yata yun.
Pastel. Chicken
Biryani?
Ewan ko, dilaw yung kanin nila.
Biryani.
Biryani na yun. Biryani.
Yeah, sa mga Indian naman natin. Chicken biryani.
Chicken biryani.
Chicken biryani.
Malalaki kanin.
Ah, ayun ang rice ng Muslim.
Dilaw.
Mahaba.
Ayun ang rice ng Muslim.
Hindi naman, hindi. Hindi. Kumbaga, ano lang yun, ah, recipe lang din.
Kumbaga, merong N F A, merong biryani.
Ano
Pero yung ulam nila karamihan kulay dilaw.
Hindi naman.
Kaya sweetie lang yun.
Kulay yun.
Orange yata sweetie. Ang chicken pastel yun, nanalo.
Kaya magkaroon ka ng kaibigan, isang Muslim, ng Muslim, katumbas siya ng, para sa akin, ha, sampu o dalawampung totoong kaibigan.
Alhamdulillah.
Ay, sa mga lalaki naman.
Lalim ng brad ah, parang nalunod ako ah.
Oo, oh, wala alam iho. Kasi yung kabady ko na yun, bi, ah, bago pa lang kami, twenty twenty-two sa grupo. Ilang beses pa lang kami nagsama. Na, kumbaga sa kain, Hindi, na, magkasama sa, kumbaga nagkakabandi kain, magkasama sa twenty twenty-two.
Ilang taon kayo nagsama? Okay lang kayo?
Na ano, na parang sa amin, Doon sa amin kasi may may radio call sa amin sa grupo namin ng gamit.
Bawal sa Muslim.
Wala yung screenshot niya.
Yung sa, yung sa, sa, sa temple. Nasa kabilang grupo siya, ako nasa Quezon City, siya nasa parting
Mukhang bigla ata lumayo yung topic ah.
Nasa ano siya, parang
Lumalim. Parang lumalim.
Ay, Chief! May Bible study kami dito.
Yung Gabi kasi yun eh.
Kahit paano, may natutunan tayo, di ba?
Parang ano, Inaano niya ako, hinaharas niya ako.
Aware din naman sa Muslim. Para hindi tayo kung ano-ano yung tingin sa Muslim
Nag, pumasok ako sa selo. Sabi niya, nasaan ka, exact location mo? Kami dalawa lang, sa messenger namin. Tapos sabi niya, susundan kita dyan. Eh ano yun, hindi rin na...
Pag wala kayong pasok, ano?
Ah, wala. Siguro mga wala pa. Magkalayo kami, magdadrop pa lang siya eh. Ako, pa-drop off na eh. Mga ilang minuto lang, nasa sa Quezon City. Sabi ko, nung, nung tapos na yung, yung aberya ko, sa passenger, sabi ko, anong ginawa mo? Loko-loko ka, pinalipad ko sa EDSA yung sasakyan mo. <laughs> Kaya doon ko nasabi, nakatumba siya ng sampu na ano na, na totoong kaibigan. Kasi sa lahat siya, meron mo airport, Quezon City, lumipad.
Wala na kayo tatanong.
Pero ano, may ano na yan, may, may doktrina pa yan.
Ipo-close ko na yung video.
May doktrina pa.
Walang doktrina sa pagpasok sa Islam, walang binyag, walang walang selebrasyon, wala. Ah, kung nais pumasok sa Islam, kailangan buo, tanggapin mo na buo na
Sasamba ka, sisimba ka lang, gano'n. Sisimba.
Hmm?
Magsisimba.
Magsasamba kahit sa bahay lang.
Ah.
Ah, sa bahay lang.
Ito, patanong-tanong na yun, patawa-tawa, pero nandito naghahanap na.
Isang malalaki.
Eh, isa-isa lang.
Ah,
Di ba may kulay puti, di ba may
Baka ka mo ba? May sa bunbun.
may puti rin ako, may itim din ako.
Si Punel.
Alam mo, imam, nag-iimam din ako.
Ah, hindi na yun.
Ang tawag sa akin, ang tawag sa akin, Laiya.
Ano yun? Ano yun? Ano yun? May rango rango ang tawag.
Bulungan nga kayo kay dalawa.
Dahil lahat kami pantay-pantay lang.
Meron ko na agad.
Pagdating sa ano, sa ah,
Paalam pa, uy.
Hindi ko man na nagbigay ng last game ah.
pagdating sa mosque. Diba? Pagdating sa mosque, pero paglabas niyo na, pantay-pantay kayo. Siyempre, pagdating sa mosque, may, di ba sa simbahan may pare.
Tinatanong ka.
Oh, yun. May ano, pagdating sa labas, pantay-pantay na kayo.
Kala ko yung na ay, yun ang pinakamataas na
Hindi mo.
sa mosque na pala yun. Sa mosque na.
Mabilis na magbisa. Dali.
Hindi, hindi sinasabi ng Yung sinasabi mo.
Ano?
Hindi na bumago.
Yung mga tanong, yung mga tanong hingan mo.
Okay na ba? Decoration.
Offering, offering tawag, offering.
Sayang yung ano, performance ni Ulysses. Marami tayong nalaman sa bilang Muslim.
Akala ko ano dati, ano lang, binibenta yung anak na babae ng Muslim doon sa mayaman na Muslim.
Oo nga. Bakit nga pala may bayad yun, Boss Yuli?
Sinagot ko na kanina.
Hindi yan bayad, Dowry nga tawag yung dowry.
Ay, tulog ako!
Tulog,
Tulog ako, tulog!
Tulog ka kanina.
Tulog ako eh.
Sinagot na ni Ulysses yan.
Sinagot na, bawal ulitin.
Ibang tanong naman, sinasagot na ni
Wala na, yun lang yung tanong ko sa Muslim eh.
Bakit gusto mo pa ba mag-asawa?
Go, hindi!
Hindi, ibibenta niyo yung asawa niyo.
Oo, gusto mo mag-asawa.
Magkapera daw siya.
Kaya natin ko,
Eh, kaya nga naka-silent yung phone niya eh. Hindi mahanap.
Ano yun?
Eh, Hindi sa loob, pumasok.
Bakit?
Pumasok ko eh.
Bakit?
Kala pumasok.
Papasok niya. Alam mo, isa.
Kala ko yan, siya eh.
Wala na, hindi na tayo magtatanong.
Akala ko nandito sa inyo.
Hindi, yung isa pumasok pa sa loob eh. Nag-isip pa yung tatanong.
I-break lang.
Ayan, nag-ano yun, nag-google.
Pero di mo na talaga sasagot.
Marami pala sila yung ano, Talakbong, marami pala yan.
Di mo na sasagutin?
Hindi kasi, ang katuruan sa Islam, kapag ang isang bagay tinanong mo na, sinagot mo na, sapat na.
Oo.
Ngayon, kapag paulitin mo yung tanong, ibig sabihin hindi ka nakikinig.
Tulog eh.
Tanga ka. Pag, pag inulit mo, tanga ka.
Tulog nga eh, paano makikinig?
Kapag inulit ko naman yung sagot,
Pag inulit yung sagot, tanga siya ba? Kaya pag inulit mo yung tanong mo, tanga ka. Ay, tawag sa Muslim.
Sinagot ka ulit.
Ang tanga-tanga mo.
Ang tanga mo.
Nilalaglag ka ng tropa mo.
Ang tanga-tanga mo.
Ah, tapos na tayo mag-vlog, tapos na.
Ulit-ulit.
Rick, anong natutunan mo sa pagmumuslim?
Marami akong natutunan kay Boss Rolly tungkol sa mga Muslim.
Ano?
Tulad ng ano?
Yung ano, mga kasuotan nila.
Ha?
Saka yung pag gusto ng lalaki yung babae.
Anong tawag dun sa ano, yung damit?
Belo.
Oh, hindi yung suot ng mga Muslim na babae ah.
Ricky Belo.
Vicky Belo.
Ikaw, ano natutunan mo sa pagmumuslim?
Vicky Belo.
Marami.
Ano? Bigyan mo ng isa example.
Ayun na, ayun na.
Meron ba? Hindi ka magtanong, pre.
Wala na, wala kang natutunan.
Dowry.
Ano yung dowry?
Ay, donation.
Yung
Donation.
bibigay sa magulang ng sa babae pag manliligaw.
Ah.
Tropa mo Muslim.
Ano pa?
Pag may nagtatanong kasi sa Muslim.
Ayun lang.
Ay, hindi ko alam yan.
Alam mo ha.
Kung ano yung pahapit ano.
Lowest fifty.
Lowest fifty. Loko ka.
Sayang, pansin mo sana.
Pandesal bukas.
Pero salamat ha, doon sa sinabi mo doon sa patungkol sa totoo yun. Ah, walang, walang Muslim na mag-aasawa ng apat kung hindi kayo pantay-pantay. May mga nag-aasawa, sasabihin nila Muslim yan, alam ko eh. Ang alam ko. Pero ang tumutukoy na salitang Muslim is, alam mo ba yung buong pagkatao niya? Siya ba yung Muslim nga ba?
Inulit.
Baka naririnig mo lang yung wika niya.
Inulit. Ibig sabihin,
Di ba, ganun? Kasi maraming sasabi, ay, ang daming Muslim sa Baclaran. Kasi bakit?
Sinagot niya ulit. Ang tawag
Bili-bili, mga ganun.
Ah.
Hindi, hindi lahat.
Totoo naman.
Hmm. Makarinig nga lang sila ng ibang wika, ay, Muslim yan. Ay, hindi.
Huwag mo ako ipopost, loko-loko ka, nagbablog.
Kang umano dito, kasali ka nga eh.
Umulit ka pa, lowest seventy na yun.
Hmm.
Bawal ulit yung tanong.
Wala ka nang donation eh.
Pero alam mo, alam mo, ano, yung nakausap niya yung Muslim na kaibigan mo, alam mo yung, ah, tawag nito, ah, alam mo yung senaryo niya, bakit siya Muslim o
Hindi, talaga ano na sila. Buong family.
Ah, born Muslim.
Si born, born na.
Born Muslim yan ang tawag doon. Kasi nanay,
Pero nagiinom yun.
Ha?
Nagiinom.
Hindi ko sure. Pero ang alam ko, ano sila reliyoso.
Hindi nag-yosi.
Alam ko ang mga imam reliyoso, di ba?
Hindi ko sure. Positive.
Ay, si Boss Joel baka may tatanong.
Ayan.
Boss Joel, baka may tatanong ka
Ay, crush ka?
Ano yan?
Dumadami na
Elizabeth.
About Muslim.
lang.
about ano, baka may, pa- may tatanong ka lang, boss.
Tradition na rin naman ng wallet ko eh.
Eh.
Ah, nasusulat po ba ang ano?
Basa, wala akong basa.
Seryoso ah.
Kung ki- nasusulat ba sa ano na
<laughs>
Ito na lang ba?
kahit na edad ka na, lalaki ka pa?
Kumain mo na.
Platforme.
Ay, ato.
Wala, hindi na seryoso yun.
Basta matutulog.
Pero dito sa kabila, oh.
Totoo ba yung ano?